Okey, pero Doc, sa mga experience niyo po na ganyan, yung mga ganito pong narcissistic personality disorder, nati-treat naman po sila or may yung mga taong diagnosed nito, eh, nakikipag-cooperate naman po para mabago, may mga gano'n naman po?
Okey, so
Merong nagko-cooperate, pero kasi tatandaan mo, usually 'pag NPD ka na, hindi mo basta-basta sasabihin na, "Bakit mo ko sasabihin na gan'to, eh, kaya lang naman ako ano yung gano'n na gagawan
Oo, gagawan niya na ng ano.
Ikaw pa rin mali.
ka pa niya na ano, ikaw pa rin yung mali.
<chuckles>
So ang mangyayari niyan, ang tutulungan mo yung mga taong nakapaligid sa kanya.
Ang hirap nun.
Like for instance kasi may mga pagkakataon na hindi mo alam na ang napangasawa mo gano'n.
Okey.
Mhm.
Mhm.
Ngayon, ayaw mo naman makipaghiwalay, so ikaw yung mag-a-adjust. Tapos ngayon, during the time nung gan'to, siya naman cooperative din.
Oh.
So sasabihin niyang gano'n, "O sige 'di basta 'pag medyo overboard na ako ha, sabihan mo ko
Sabihan.
Mhm.
kasi kung minsan hindi ko rin alam na may mali na pala akong ginagawa."
Hmm.
Kasi once na 'pag ang mangyari, eh, tuloy-tuloy yan, ay hindi mo na makokontrol yun.
Mm.
Mahirap yun.
Dok, pero ano naman po yung mga habits or parang mga ginagawa natin na parang nare-reinforce pa natin yung mga narcissistic personality ng mga taong nasa paligid natin?
Alam mo kasi merong iba ganito, "Sir, tumakbo ka kasi kayang-kaya mo 'yan."
Mhm. Mhm.
Ayan.
Tapos eh, di parang, "Hindi, feeling ko nga hindi kasi okey pa lang yung gan'to."
Fe-feed niya na yung ego.
Mhm.
'Yan, eh, binu-boost mo sobra, correct, binu-boost mo sobra yung ego. So ngayon, parang sinabi mo rin yung gano'n, "Kayang-kaya mo 'no, ikaw mananalo diyan." So eto na, grabe yung motivation, 'di ba? Tapos biglang natalo sa contest.
Mhm.
<laughs> 'Di ba?
Okey.
Ayun lang.
Yun.
So ay
Nalulungkot ng sobra.
So yun na, pupuwede ng pumasok na iba ng disorder, pupuwede magkaroon ng matinding depression 'yan.
okey.
Kasi hindi niya matanggap, eh, dahil kasi all the time alam niya
Hmm.
Kaya niya,
Hmm.
ano, "Pakitanong mo nga yung mga judges, ano ba yung mga score niyan?"
magaling siya, eh.
<chuckles>
<laughs> Hahabol na siya sa gano'n,
Baka dumating sa gano'ng point.
Oo.
na sasabihin niyang gano'n, baka mamaya, eh, mali yung ano, oo, yun.
Nagpapa-recount na.
Pero Dok, sa mga yun nga, may mga diagnose na ng narcissistic personality disorder, kapag ba kinukonsinti natin sila, mas lalala po ba sila or kailangan talaga minsan kumbaga i-real talk natin sila talaga na kailangan diretso mo sabihin na?
'Pag personality disorder, walang real talk, real talk diyan.
Ah,
Talaga, Dok?
Ay, hindi pwede yung gano'n,
talaga?
Ayaw talaga,
Dok.
Ay hindi yan makikinig.
wala talaga. Wala talaga 'no, Dok,
Oo, hindi.
Okey.
hindi maniniwala sa'yo.
Kaya kinakailangan talaga may magpa-realize sa kanya na, "Uy, nakakasira ka na ng ibang tao."
Mm.
'Yan, 'pag nakita nilang once na they will be able to realize na ganito or halimbawa something will be broken, ano ibig sabihin? Nasisira na yung ano natin, eh, yung pagsasama natin bilang pamilya.
Hmm.
So, ikaw talagang kailangan ma-realize mo. So, once na-realize na gano'n, magme-mellow 'yan,
Hmm.
Mhm.
mabait 'yan, gagawin lahat. So, anong susunod na mangyayari diyan? Biglang Ay, okey na sa kanila, babalik yan sa dati.
Naku.
Oh,
Ah,
So, kaya
naku.
okey.
kinakailangan consistent yung gagawin mong pag-ano sa kanya.
Ganun pala yun.
Parang siyempre ikaw naman dahil, ikaw yung asawa o yung partner nitong taong ito, parang, "Ay, ang bait na niya ngayon.
Mhm.
Alam niya, thank you, thank you, thank you."
Mm.
Hmm.
Akala niyo hindi niyo alam na pinapadama pa rin kayo.
Hmm. Acting lang, parang gano'n.
Okey.
Parang gano'n. So, kinakailangan
Sinu-suppress niya lang.
Pinapasakay lang kayo para susunod makakabawi ulit siya.
<laughs>
Hmm.
babalik siya uli dun sa ano.
Oo.
So, anong mangyari, you have to be very consistent in terms of yung management.
Okey.
Mhm.
Kasi kung ang sasabihin mo, akala mo, nagbago na, hindi.
Hmm.
It's always up to that person.
Mhm.
Yung change, at tatandaan niyo, yung ang isang tao para mapabago, hindi dahil ikaw yung girlfriend or yung asawa, kaya nagbago siya.
Mm.
Parang kahit anong klaseng ano, sabihin mo, titigil yan sa alcohol dahil sa'yo? Hindi.
Mhm, wala, oo.
Kaya yan titigil sa alcohol kasi kinakailangan na niya, eh, nakaratay na, eh, may cancer of the liver.
Mm, siya mismo.
Oo, dapat
May sakit na pala
Siya mismo
talaga Dok, gusto
kasi.
kailangan oo.
mo, 'di ba, na magbago din.
Oo.
Pero Dok,
Yun yung problema.
Oo.
halimbawa gusto na talaga natin tulungan yung isang tao, gaano ba kadalas siya dapat na magpa-check bawa sa mga psychologist?
Unang-una hindi niya talaga kinakailangan magpa-check, kailangan talaga niya na mag-undergo siya ng talagang therapy sessions or talagang kasi may mga pagkakataon na alam niya yung ginagawa niya pero hindi niya makontrol.
Mhm.
Yung parang
Ah.
Wala na, oo.
parang nasanay na siya, eh, na sabi niya gano'n, "Paano ba 'yan?" So, pupuwede mag-umpisa lang yun na parang hindi naman mag-u-understatement yung tao na yun, pero it's more of yung, may magga-guide sa kanya.
Hmm.
Siguro sasabihin natin, "Oh, pagdating sa ganyan, kahit tama yung ginagawa mo, make it a point not to also ask the opinion of others."
Mhm. Hmm.
Parang 'pag gano'n.
Hmm.
Eh, paano kung tama naman ako talaga?
Mm.
Hindi nga po, 'di ba kaya nga natin
<chuckles>
Hmm.
inaano kasi kung minsan yung mga opinyon ng ibang tao dun natin makikita kung ano yung pagkakataon na may mga mali rin pala tayong nagawa.
Mm.
So, once na gano'n, palagi gina-guide yan.
Mhm.
It's one of the hardest na ano, eh, na mga, for management ng gan'to.
Yun nga po, eh. Mhm.
Sabihin mo ang dali-dali pa nga 'pag anger management issues, pero 'pag personality disorder na
Narcissist,
Mahirap
katulad ng ganyan,
yun
matanggal.
mahirap talaga. Kasi mahirap tanggapin na parang bababa ako sa lebel na babagsak ako, hindi.
Yun nga po, eh. Mali ka. Mm.
Kaya nga it comes to a point na merong mga iba na sobrang ang bilis ng pagiging tanyag na they cannot handle
Mhm.
Biglang ano, fame.
yung ano nila, yung fame.
Yes.
So, they will succumb to the so hindi na natin pag-usapan ng narcissistic personality, depression na. Kasi hindi na nila kaya i-handle yung sobrang fame tapos biglang biglang wala dahil kasi parang hindi pala siya ano, eh, parang one time big time lang, mga gano'n.
Papunta dun na talaga yun. Mhm, biglang wala. Mhm. Mm.
Mhm.
Kaya yun, pupuwedeng depression na iti-treat mo, hindi na yung ano.
Mismong
Narcissist, ayun na yung
Oo.
narcissistic personality.
nag-epekto dahil dun sa fame na yun.
Oo.
Hmm.
Pero Dok, sa mga gan'to, sa mga may mga narcissistic personality disorder, meron bang mga gender na mas common siya? Kasi 'di ba yung mga lalaki sinasabi may mga ego ng mga lalaki, tas yung mga babae naman, mas common po ba 'to sa mga lalaki dahil sa ego nila?
Oo. Lalaki.
Ah,
Sa
Oh,
talaga po?
Lalaki.
lalaki, oo.
lalaki.
Ay okey, yun na nga, eh, 'no.
Sa lalaki.
Lalaki.
Pero ba't nga po ba
Kasi kaya nga siguro 'pag sinasabi natin ganito, lalo na 'pag sa mga cases ng for ano, for yung VAWC, yung violence against women and
Ay, okey. Okey.
Okey.
children.
Hmm.
'Pag tinatanong siyempre, although ha, hindi ko sinasabi na lalaki lang ang affected ng narcissistic personality, marami ring kababaihan.
Mhm. Yes.
Pero kasi kung minsan ang talagang nakikita mo na violated dito palagi ang mga babae kaya merong battered wife syndrome. Dahil kasi
Hmm.
Ay.
parang naniniwala sila, "Hindi, hindi ako talaga may kasalanan kaya nagka-ano, kaya nagalit si ano," yun na-manipulate na yung utak nila na gano'n, eh.
Yun na, na-manipulate na nung ano niya. Ay naku, oo nga.
Mhm.
Kaya tignan mo, eh, sorry na lang kasi nga talagang ang ating Kongreso, eh, ang paniniwala nila, eh, ang violated palagi ang babae pero rin may mga pagkakataon na violated din ang mga kalalakihan.
Lalaki. Mhm.
Meron din kaso.
Doc, yung sa sinasabi niyo na mas madami yung cases na nagkakaroon ng NPD sa mga kalalakihan, factor din po ba diyan yung parang kasi mas mataas yung kumbaga parang pinag-aralan nung partner nila ta's feeling nila hindi sila parang mas mataas yung salary ng nagiging partner nila kaysa sa kanila, natatapakan yung ego nila,
Ah, actually kaya totoo yun,
Inferiority.
oo.
kaya kasi sa isang relationship naman, 'di ba 'pag hindi 'pag ang napag-usapan yung gano'n, whether babae or lalaki, siyempre whoever feels inferior pagdating sa ganyan, parang lalo na kung ipamumukha sa'yo ng NPD na taong ito na, "Kung hindi dahil sa'kin,
<clears throat> Mm.
Oo.
mabubuhay ba 'yang mga 'yan? Eh, ako na nga lahat ang umaako pati yung sa mga
Mhm.
Pamilya niya, ako
pamilya," ayan mga
Ah,
nagsusustento, yung mga gano'n.
yan.
insecurity niya.
Dun pala 'yan, may
Yung mga ganyan.
Nagiging may oo.
So ngayon eto, eh, paano kung mawalan na siya ng trabaho, tapos kayo naman yung nagtatrabaho, tapos hindi niya kayang tanggapin yun, made-depress yun.
Mhm.
Kasi sasabihin niyang gano'n, "Ako dati, tapos ngayon parang
Hmm.
Mm.
balewala ako, tapos parang pulubi naman ako nanlilimos sa mga taong ito."
Mm.
Yun, dun mo na pupuwedeng ipa-realize na, "Hindi, dahil marami kang naitulong sa'min kaya kami tumutulong din sa'yo ngayon.
Mhm.
Mhm.
Kaya sana maintindihan mo hindi sa lahat ng pagkakataon." So pupuwedeng may realization na para kahit papaano mabalik siya na hindi siya magkakaroon ng depression.
Mhm.
Hmm.
Ah, okey. From there, Doc, na parang kunwari for example nga from taas ta's biglang baba siya, from there puwedeng magkaroon na ng healing.
Yes.
Okey.
Mhm.
Eh, it is a process. Remember everything is always a process na ang healing hindi naman pupuwede na, namatayan ka ngayon tapos iyak ka ng iyak tapos bukas hindi ka na ano, tapos mukha kang tawa ng tawa din siyempre loka-loka pagdating
Mhm.
<laughs>
<chuckles>
Mm.
Oo.
So, mas maganda yung sasabihin mo yung healing process na talagang once in a while makakaramdam ako na ganito yung nangyayari sa'kin, tapos yun na.
Hmm.
Kaya nga ang proseso ng healing pagdating sa grief, ang tagal din, 6 months to a year,
Mhm. Mhm.
Oh, tagal.
parang gano'n. Tapos and then yung iba nga inaabot pa ng talagang malungkot na all the time na tuloy-tuloy.
Mhm.
So, nagiging dysthymic yung ano, yung, anong tawag dito, emosyon nila na parang malungkot pero hindi mo ano, puwedeng sumaya pero hindi yung Talagang masayang-masaya yung nakikita mong itsura niya.
Mhm. Mhm.
Nakakalungkot lang yung gano'n na makaka-realize kapag sobrang down ka na, 'di ba? Parang ang bigat ng gano'n.
Mm. Kaya nga yung
Rock bottom.
Ang bigat.
iba ang bakit nagkakaroon ng manager, bakit kinakailangan na pagdating sa ganyan, "Oh, ano ha, may nag-aano tayo ha, rain check tayo ha, na sasabihin gan'to, medyo bumaba yung ating ano 'to, yung popularity ng ating ano, programa ha, so dapat intindihin niyo."
Mhm. Mhm.
Yung bang gano'n, lalo na yung biglang, grabe yung motivation mo dahil kasi, nagkaroon ka ng show, tapos, eh, pang one season lang pala yung show na yun.
Mhm. Mhm.
So, kailangan yung ano mo, yung frame of mind mo na ang isang season is ilang weeks. So, dapat hanggang dun lang yung ating ano, wag kang mag-e-expect na parang yung magagalit ka, magwawala ka na dahil kasi ano lang, yung mga tipong gano'n.
Dadagdagan, oo.
So gano'n,
Hmm.
Ka kasi.
Doc, last question bago tayo pumunta sa mga social media questions natin. Does it follow na 'pag yung mga narcissistic nga na parang 'di ba gusto nila parang sila lagi yung bida, na parang sila yung
Bida.
Hmm.
inaako nila lahat ng credit. Kapagka kunyari naman nangyari negative naman, kapag narcissistic po ba sila din parang inaako din nila yung dahilan, "Ay kaya nag-fail 'to dahil yata sa akin."
Mm.
Gano'n ba?
Kaya nag-fail ito dahil kasi kayo ang may dahilan niyan.
Isisisi niya sa iba.
Oo, hindi mo pupuwedeng isisi sa sa'yo.
Ah.
Hindi niya kayang tanggapin, Dok.
Hindi niya kayang tanggapin yun. Sabi niya, "Oh, bakit nag-fail itong project na 'to? Iisa-isahin kayo.
Ituturo na lahat.
Ah, akala ko ay okey.
Iisa-isahin kayo."
Akala ko dahil nga dun sa sabi niyo kanina na Mhm.
No, wala silang realization. Magkakaroon lang ng realization na buti kung may magtangka na, "Sir, 'di ba ano, team effort 'to?" Oo nga, team effort, pero 'di ba, ako kinolate ko lang lahat ng mga ano niyo, tapos nakita ko na nga ito pero ayaw niyong maniwala na talagang may problema 'to, eh.
Mm. Ah, okey.
Mm.
Kayo nga, eh, pinilit niyo lang ako, eh. Oh, 'di ba kayo pa rin may kasalanan?
Hmm. Yun na nga, parang akala ko
Oo.
<laughs>
parang dahil narcissist parang nama-magnify niya yung mga positive na credit, pati yung negative mina-magnify niya rin, hindi pala, dina-divert pala niya.
Oo, pero hindi niya yun yung punto, eh, unconscious yun, eh.
Ay, okey. Mhm.
Hindi parang sasabihin gano'n, "Ba't gano'n si boss, eh, talagang siya naman yung may
Hindi niya alam.
Mm.
mali."
Okey.
Pero hindi niya tatanggapin yun. Pero deep inside 'pag alam niya na 'pag may nagsabing gano'n sa kanya, maiisip niya yun, pero siyempre iko-cover up niya, personality niya, eh.
Oo, yung ego niya, eh,
Ay, oo.
Oo,
siyempre pride niya yun, eh.
Yung ego niya natatapakan.
Tinatatakpan niya talaga, okey yun
oo.
Mhm.
Parang 'pag sinabi mo, 'pag natalo sabi niya, "Sir, natalo tayo ng ganitong boto.
pala, ayan.
Hindi niyo inasikaso 'no, sinasabi ko na nga sa inyo na maano yan, eh."
Kasalanan mo, eh, tingnan mo, eh.
Kasalanan kaagad ng iba, parang.
Oo, kasalanan oo, oo, kasalanan ng campaign manager, kasalanan ng ano, yung
"Di niyo kasi pinuntahan 'to, eh," ganyan.
Ayan.
mga ganyan.